Okay, hello po mga farmers, isang magandang umaga po sa ating lahat. For today's video mga farmers, i-share ko sa inyo yung gamit ko na abono dito sa tanim ko na sili. Sili panigang Kaneko Hotpot two oh seven. Ito po ay one hundred three days old na po. At kung makikita niyo mga farmers, grabe siya magbigay ng bunga. Ito mga pala mga farmers ay nasa eight hundred puno na lamang. Dati itong one thousand puno, pero madami na pong mga namatay. Ayan, as you can see mga farmers, dun sa part na yun, dami na siyang namatay. At sobrang kahitikan niya sa bunga mga farmers ay kung makikita nyo, humapay na yung kanyang puno sa sobrang bigat ng kanyang bunga. Sobrang daming bunga mga farmers. At ito pa nga pala mga farmers ay napitasan na namin ng one hundred kilos, isang fifty kilos, tsaka isang fifty kilos. Bali ang ginagawa namin mga farmers ay ano lamang po, by order po kami. Uh, ang napitasan namin ay yung part na yun, simula dulo hanggang dito sa may part na to. Yun yung unang order. Tapos yung pangalawang order, yung dulo na yon hanggang sa may kabila ng kamuting kahoy. Tapos itong part na to, ito pa yung pinakatira. Hindi kasi namin mapitas ng diretsuhan kasi wala kaming pagbabagsakan. By order lang po kami kasi sa palengke lamang po kami nagdadala. At talagang sobrang hitik talaga sa bungo tong ang tanim ko na sili panigang Kaneko two oh seven na variety. Sa loob po ng one hundred days, talagang malalaki pa rin ang kanyang bunga. At share ko ngayon sa inyo mga farmers yung ginagamit ko na abono dito sa aking sili panigang po. At kung bago lang po kayo dito sa aking munting channel at nagustuhan niyo yung mga ganitong klaseng video, huwag niyo naman kalimutan mag-like, share and subscribe na rin po, para po lagi po kayong updated sa aking mga future uploads tungkol po dito sa pagtatanim ko po ng gulay at tungkol po sa pag-alaga ng sili po kung kayo po ay may tanim na sili. Uh, hello mga farmers, sa pag-abono nga pala natin ng sili, ito yung gagamitin natin. Ito yung Yara Winner. Medyo mahal po itong abono na to pero sulit naman po. At ang lalagay natin mga farmers ay dalawang kilo sa isang drum. Ayan o. Lagay tayo ng dalawang kilo.
Ang kagandahan pa dito sa mga produktong Yara, mabilis po silang matunaw. Kaya maganda po itong gamitin. Ayan, dalawang kilo na po. Ay, naku, natapon, sayang. Hmm. Malas ka farmers, natapon pa yung abono. Pero okay lang, bawalsin ko na lang. Tapos, ang sunod naman ay ito. sixteen twenty zero. Isang kilo lang yung lagay ko mga farmers kasi malago na naman yung ating sili. So ayan po mga farmers ang lagay natin sa isang drum, tatlong kilo. Bali ito ay <clears throat> mixture po ng sixteen twenty zero tsaka po Yara Winner. Ang sixteen twenty zero mga farmers ay isang kilo lang, tapos ang Winner ay dalawang kilo. Tapos ang lagay ko sa puno mga farmers ay isang lata ng sardinas at kalahati. So ayun mga farmers, ito na yung pagtitimplahan natin ng abono. Ito ay two hundred liters na drum. Tapos nagpalabis ako ng isa. Para kasi nung huli, nagkulang ng isang balde. At ito na yung ating tinakal na abono kanina. sixteen twenty zero, isang kilo at Yara Winner two kilos. Tapos ngayon tutunawin na natin ito sa drum. Bago po nyo ilagay sa drum, make sure po na tunaw na yung abono. Dahil itong sixteen twenty po mga farmers ay mahirap po itong tunawin. Pero kung may mabibili naman sa inyo ka-farmers na uh, Yara Nitrabor, mas mainam po yun. Kasi po yung Yara Nitrabor mga farmers ay meron na po yung uh, boron at calcium. Kaya po maganda po yun. Uh, kaya naman ito yung ginagamit ko kasi nag-ano pa ako. Ay ang may mga tira pa akong sixteen twenty, inuubos ko muna.
<clears throat> Tunayan po natin mabuti ka farmers. <clears throat> Kung makikita nyo, buo-buo pa yung sixteen twenty. Ito talaga yung napakahirap tunawin. So ayun mga farmers, bali nahalo ko na nga pala yung abono at ito, ready to drench na po tayo. Ito yung gagamitin natin na pag-drenching. Ito po ay katambas ng isang lata at kalahati po ng sardinas. Doon muna tayo mag-uumpisa sa dulo. Solo nga lang pala ako ngayon kasi wala akong katulong. Umalis yung kapatid ko kaya ako lang. Bali yung napitasan lang pala mga farmers ay simula dito sa part na yun hanggang dun. Bali ay one, two, three, four, five, six. Ay hanggang dito pala seven. seven na linya po. Ayan. Medyo may kulot-kulot na nga rin tong sili natin. Telluride yung gamit ko dito, pero parang hindi na may epekto kaya papalit ako ng gamot. Ayan, ito. Hindi pa ito napipitasan. Hanggang sa may puno ng kahoy na yan. Tapos yung daris papunta na napitasan na. Kagaya nito mga farmers, kita nyo, severe na yung kulot nitong puno na to. At kung makikita nyo, apektado rin yung kanyang bunga. Oh. Kumukulot din pati bunga. Ito pa nga pala isa sa problema ko dito sa sili ko. Ayan. Daming namamatay. Kabunot ng talong, diretso tanim na ako ng sili. Kaya ito nangyari. Pero okay lang. Wala na tayong magagawa. Nakatanim na. Hindi naman siya naubos lahat. Marami pa rin tira. Ayan. Nadilingan ko lang ito ng Nodox pero wa effect din. Sayang lang. Kaya dasal na lang kung may matira. At sa pag-drench nga pala natin mga farmers, ayan, ugaliin natin haluin lagi yung abono kasi tumitining yan. Tapos direkta lang natin yan sa puno. Huwag natin papatamahan yung mga dahon dahil masusunog yan. Mainit po kasi yung abono. Weekly po yung drenching, every seven days. Yan. Tapos tomorrow, didiligan natin. Papadiligan ko doon sa kapatid ko. Ganun lang naman mga farmers. Kaya natin didiligan para tumalab agad yung ating nilagay na abono.
Mas maganda nga pala mga farmers sa sili kung naka-plastic. Kasi itong aking taniman, wala akong budget that time kaya hindi ko na nalagyan ng plastic. Pero mas mainam po talaga yung naka-plastic. Mas maganda po ang sili kapag po naka-plastic. Mas madami magbunga at saka maganda talaga. Based po sa aking experience. Tsaka kahit anong halaman naman po mga farmers, maganda talaga pagka naka-mulching.
A few moments later.
Okay mga ka-farmers, last ano na po. Last templada na o last na balde na po. Andun na ako sa kabila ng mga puno ng kamuting kahoy po sa kabila. Bali tatlong linya lang po yun. So hanggang dito na lamang po. At kung bago lang po kayo dito sa aking munting channel at nagustuhan nyo tong video na to mga farmers, huwag nyo makalimutan mag-like, share, and subscribe na rin po para po updated po kayo sa aking mga future uploads. Maraming salamat po sa panonood. God bless us po.